Buenos dias, buenos tardes, mga amigos, mga amigas, sa aking mga compañeros at compañeras, sa aking mga kayubi sa Usapang Batas. O, araw-araw yan na aking radio program sa DZXL na simultaneously broadcast sa YouTube, sa Facebook, sa Twitter at sa TikTok. Mapapanood niyo ako dyan araw-araw, wala, alas 8 hanggang alas 9 ng gabi. Okay. So ngayong araw, talakayin po natin ang isang isyong matagal nang umiikot sa ating gobyerno. Ang padrino system o mas kilala sa tawag na palakasan. Hindi lang pang public service, pang sports pa ang ating gobyerno. <laughs> Okay, kidding aside, sa isang panayam na muling sumiklab nitong August 26, no, 2 araw pa lang ang nakakaraan, mismong Civil Service Commission ang nagsabi na the padrino system ay nananatiling nandiyan pa sa ating pamahalaan and it cannot be denied. Andyan pa yan. Palakasan dito, palakasan doon. Ito ay isang matapang na pag-amin ng chair. Bakit? Kasi dati laging dinideny yan o minamaliit ang usaping ito sa padrino system. Pero ngayon, mismo nga ahensya na ng tagapagbantay ng meritocracy sa gobyerno ang mismong umamin. So sa vlog na to, hahatiin natin ang talakayan sa ilang bahagi. Unang-una, ano ba talaga yung padrino system at paano ito gumagana sa ating gobyerno? Pangalawa, ano ang sinasabi ng ating saligang batas? At iba pang batas laban sa nepotism at palakasan. Pangatlo, bakit napakahalaga ng admission na ito ng Civil Service Commission regarding padrino system? Pang-apat, ano ang mga konkretong reforma at legal na remedyo na pwedeng gawin upang mawala ng tuluyan itong palakasan na ito sa gobyerno? At bilang panghuli, paano makikilahok ang ordinaryong tao para masugpo ang sistemang ito sa gobyerno? So mga kabueno, mga kayubi, Usapang Batas, samahan po ninyo ako at pag-uusapan natin itong topic na ito ng detalyado. So para sa lahat, unahin muna natin ang mga ano nga ba ang tinatawag na padrino system.
Sa pinakapayak na paliwanag, ito ay ang pagkakaroon ng advantage sa hiring o promotion sa gobyerno dahil sa koneksyon, relasyon o padrino. Hindi dahil sa galing ha, hindi dahil sa kakayahan, kundi dahil may kakilala ka sa loob. Pag wala kang kilala, patay kang bata ka. <laughs> So, let me give you an example. May aplikante na may mataas na grade sa civil service exam. May karanasan at talaga namang qualified na qualified yung tao. Pero natalo siya sa isang aplikante na may backer na mayor, congressman, o isang mataas na opisyal. Yan po yung realidad ng padrino system. Isang kultura na nakaugat na, hindi lang sa pambansang ahensya, kundi maging sa lokal na pamahalaan. Kahit na nga yung AFP o mismong yung Philippine National Police Recruitment ay hindi ligtas dito. Kaya nga ilang beses nang sinabi ng kanilang leadership na lilinisin ang proseso sa pamamagitan ng online applications at transparent examinations. So, pero ayon mismo sa Civil Service Commission, kahit anong deny, kahit anong palusot, hindi maikakaila, andyan talaga yung padrino system. Palakasan ng palakasan. So, tanungin natin ang ating mga sarili, ano ba sinasabi ng batas? No? Ano ba ang sinasabi ng saligang batas? So, tingnan natin yung batas, mga kabueno, mga kayubi. Unang-una, ang ating pong 1987 Constitution. Sa ilalim po ng Article 9, no, Section 2, Paragraph 2, malinaw po ang mandato. The Civil Service Commission shall establish a career service based on merit and fitness to be determined as far as practicable by competitive examination. Pangalawa, meron tayong Executive Order na 292, Administrative Code of 1987. Nakasulat yan doon. Sa ilalim ng Section 89, Pinagbabawal po ang nepotism. Ano ba yung nepotism? Ang nepotism ay kapag nagtalaga ka ng kamag-anak sa pwesto, no? Lalo na kung ito ay malapit na relative ng appointing authority. Ang paglabag dito ay grave administrative offense yan. So yung pangatlo, may civil service rules din na nagsasabing lahat ng posisyon sa gobyerno, maliban na lang sa mga elective at confidential positions. Tandaan niyo yan, maliban na lang sa elective at confidential positions. Ito ay dapat dumaan sa merit system. Ano yung merit system? Ibig sabihin nito, eligibility at qualification, hindi connection, hindi padrino ang basihan ng appointment. Pero ito ang malaking pero. Kung mismong civil service chairman na mismo nagsabi na hindi maikakaila ang padrino system. Ibig sabihin, hindi sapat ang mga nakasulat na batas. Di ba? Ano ba to? Babaliwalain na lang ang mga umiiral na batas, lalong-lalo na ang konstitusyon. So, mga kayubi, mga kabueno, bakit natin kailangan bigyan pansin ang admission na ito ng mismong chair ng Civil Service Commission? Hindi na tayo nagkukunwari kasi dito eh. Hindi na tayo umaasa sa denial. At kapag inamin ng mismo ng head ng Civil Service Commission, iyon ay pag-amin na systematic at institutional ang problema sa padrino. Una, pinapakita nito na kahit may merit to or may merit system, napapabagsak ito ng connections. Di ba na may connection? <laughs> Ikalawa, ito'y patunay na kailangan ng mas matapang na reforma, hindi lang sa papel kundi sa aktwal na proseso. Ikatlo, ito ay wake-up call para sa ating lahat na taxpayers at mamamayan. Ang ating buwis, ang ating serbisyo ay naapektuhan ng palakasan sa gobyerno. Ang hiring at promotion sa gobyerno ay dapat para sa pinakakarapat-dapat. Pero kapag palakasan ang pinaiiral, sino talo? Tayong lahat. Tayo, ang taong bayan.
Ngayon, ang mga konkretong reforma at hakbang laban dito. Ano ang dapat gawin? Unang-una, dapat may anti-padrino law. May panukalang gobyernong walang dapat padrino system, no? Yung tinatawag na gobyernong walang padrino act na layong higpitan ng rules laban sa padrino. May parusa na hanggang 10 milyon. Yan, taasan natin yung multa. <laughs> O 10 taon na pagkakakulong para sa mapapatunayang lumalabag sa batas na to. Kasi kawawa naman yung nagsumikap mag-aral, nakakuha ng magandang karanasan, tapos pag may kalaban na aplikanteng may padrino, eh, wala na siya. So dapat magkaroon din ng strict enforcement of nepotism rules. Hindi na lang dapat nakasulat to, kundi actual na ipatupad. Halimbawa, dapat i-audit ng CSC at ng COA ang mga hiring records. Ito na naman tayo sa audit ng COA. Dapat may transparency mechanisms. Public posting na lahat ng vacancies, applicants at shortlist para makita ng bayan kung sino ang tunay na qualified. Although may rule na dito, may Rasul Law, yung pinasang batas ng araw ni Senator Santanina Rasul. Meron na yan. So, susunod yung whistleblower protection. Maraming gusto magsumbong pero natatakot. Kailangan ng batas na magpoproteksyon sa kanila. Digitalization. Kapag mas maraming proseso online at mas konti ang manual na endorsements, mas nababawasan ng palakasan. So dapat magkaroon din ng public vigilance. Hindi pwedeng manahimik ang mamamayan. Kung may nepotism, pwede kayo magsampa ng kaso sa civil service o magreklamo sa ombudsman dahil sa violation of our existing rules, no, existing laws. So mga kabueno, mga kayubi, malinaw, ang padrino system ay hindi na chismis, kundi isang kinikilalang problema mismo ng ating gobyerno. Ngunit tandaan, ang mga batas at reforma ay walang saysay kung hindi tayo lahat kikilos. Kung hindi tayo kikilos, sino ang kikilos? Kung hindi ngayon, kailan? So bilang mga mamamayan, dapat tayong mag-demand ng transparency at accountability. Kung ikaw ay aplikante na tinanggihan dahil wala kang koneksyon, tandaan mo, may karapatan ka. At bilang taong bayan, obligasyon nating bantayan ang gobyerno upang siguraduhin na merit at fitness, hindi puro padrino ang basihan ng public Service. So hanggang dito na lamang po. Ito po muli ang inyong lingkod, Attorney Rene Bueno.